Rob Pelinka kinakausap na ang Jazz patungkol sa trade kay Walker Kessler. Pero bago yan, iniulat ni Chris Haynes ang balita na tinanggihan nina LeBron James at ng kanyang anak na si Bronny James ang imbitasyon ng N B A na maging bahagi ng All-Star Skills Challenge. Kung tinanggap nila ito, sila sana ang kauna-unahang mag-ama sa kasaysayan ng N B A na aktibong naging bahagi ng All-Star Activities. Gayunpaman, mas pinili nilang hindi ito tanggapin upang maiwasan ang anumang kontrobersya na maaaring idulot ng kanilang paglahok. Bukod dito, tinanggihan din ni Bronny ang pagkakataon na mapasama sa G League Rising Stars. Sa kabila ng hype na nakapalibot sa pangalan ni Bronny base sa kanyang kasalukuyang performance sa N B A, marami ang naniniwala na hindi pa siya handa o karapat-dapat na maging bahagi ng naturang event. Sa ngayon, si Bronny ay may average lamang na zero point four points, zero point two rebounds at zero point three assists per game na may ten percent shooting sa field at zero percent mula sa three-point line. Malinaw na ito ay hindi sapat upang maging bahagi ng mga prestihiyosong aktibidad ng All-Star Weekend. Alam ng N B A na ang paglahok nina LeBron at Bronny ay makakakuha ng malaking atensyon at manonood, lalo na't si LeBron ay isa sa pinakatanyag na manlalaro sa kasaysayan ng liga. Gayunpaman, ang ganitong hakbang ay maaaring magdulot ng negatibong reaksyon mula sa mga fans na naniniwalang mas deserving ang ibang manlalaro na magpakitang gilas. Ang desisyon nina LeBron at Bronny na huwag tanggapin ang mga imbitasyon ay nagpapakita ng kanilang respeto sa liga at sa mga mas nararapat na manlalaro. Samantala, kahapon nga ay naiulat ni Shams Charania ng E S P N na nag-request sina LeBron James at Anthony Davis sa Lakers front office na gumawa ng trade upang madagdagan ang kanilang tyansang magtagumpay ngayong season. Dahil dito, si Rob Pelinka ay aktibong gumagawa ng paraan upang makakuha ng bagong player na makatutulong sa kanilang kampanya. Isa sa mga pangalan na matagal nang lumulutang sa trade radar ng Lakers ay si Walker Kessler ng Utah Jazz. Ayon kay Charania, patuloy ang komunikasyon ng Lakers sa Jazz tungkol sa availability ng third-year center na si Kessler, ngunit mataas umano ang hinihinging kapalit ng Jazz para dito. Si Kessler ay naging malaking ambag sa Jazz ngayong season. Sa loob ng thirty-four games, nag-average siya ng double-double eleven point three points at eleven point five rebounds, parehong career high, at nangunguna rin siya sa liga sa field goal percentage. Malinaw kung bakit gusto ng Lakers o ng ibang koponan na makuha siya. Ngunit dahil sa kasalukuyang kalagayan ng Jazz, mahirap umano ang posibleng trade. Si Kessler ay nakikita bilang big man ng hinaharap para sa Utah at mahalaga ang kanyang papel bilang defensive anchor ng koponan. Kung itutulak ng Jazz ang trade para sa kanya, kinakailangan nilang makakuha ng malaking kapalit na magpapabago sa kanilang roster. Para sa Lakers, malaking tulong si Kessler bilang backup o partner ni Anthony Davis sa frontcourt. Gayunpaman, maaaring hindi matugunan ng Los Angeles ang mataas na hinihingi ng Jazz, lalo na kung kailangan nilang isakripisyo ang dalawang future first-round picks at isang promising player. Habang papalapit ang trade deadline sa Pebrero sais, inaasahang magpapatuloy ang usap-usapan sa pagitan ng Lakers at Jazz.